Okay guys, good afternoon sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Manila Bay. Dito tayo sa labas, sa Baywalk lang, naglalakad-lakad tayo dito. Ayan o. Ayan, malapit na tayo sa phase 2. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Ay, hindi na ako pumasok doon sa looban. Wala naman kasi tao doon. Kaya dito muna tayo sa Baywalk maglakad-lakad. Sa Pedro Gil Street. <clears throat> Lalakad si Papa Lon dito sa Baywalk ng Manila Bay na walang katao-tao sa loob. Ayan. Eh mga guys, oh, yung mga buya oh. Nandiyan lang sa tabi. Yung mga kulay orange na buya. Wala ka naman makita ang mga buya doon sa dagat. Nandito na sa gilid. Ayan. Saka mapansin nyo guys, oh, yung building oh. Nakabalot ng mga tawag dito, lambat. Yung lambat kasi, ang purpose niyan ay para hindi tumalsik yung mga bato. Para hindi makatama sa mga tao sa baba. Ang galing ano. Ayan. Naglakad-lakad dito si Papa Lon. Mamamasyal tayo dito sa Baywalk. Dahil wala namang katao-tao. Ayan yung mga tawag dito, yung mga buya. Nakahilera lang oh. Yung mga nakakulay orange. At yung mga niyog dito, oh, dami oh. Yung mga bunga na. Ayan, mga niyog. Sarap maglakad dito guys ah. Mahangin. Dito sa Baywalk. Shout out, shout out sa ating mga kaibigan lahat, sa mga manonood sa ating video. Ayan, shout out sa inyo. Ayan, good afternoon sa inyo lahat. Ayan, nandito si Papa Lon sa Baywalk, naglalakad sa Baywalk. Namamasyal dahil wala man tao ang phase 1. Nandito tayo sa phase 2. Ayan o.
Ha? Yan mga guys, oh. Habang naglalakad tayo dito, napakaganda. Makikita niyo naman mga view. Ayan. Napakaganda view dito sa Manila Bay. Nandito tayo sa Pisto, malapit na dyan tayo sa kanyon na malaki yung naka-display. Ayan. Daming bunga ng mga niyog, oh. Ayan, yung mga niyog, ang dami, oh. Kaya nakakatakot yan, baka malaglagan ka sang yung magulang na, yung ginagawang panggata. Ito guys, yung talisay, tawag sa amin yan. Kinakain ang bunga niyan. Parang mani ang lasa niyan. Ayan yung mga talisay. Ewan ko anong tawag dito sa Katagalogan. Hindi ko rin alam. Pero sa amin yan sa Bisaya, talisay ang tawag namin yan sa salitang Ilonggo. Ayan. Lakad-lakad lang PAPA LON. <laughs> Ayan mga guys, oh, ayun yung building na nakabalot ng tawag dito, yung mga lambat. Yan ang purpose kasi yan, para hindi yung tumalsik ng mga bato, hindi yan lalabas, hindi makatama sa mga sasakyan o hindi kaya sa mga tao. Kasi hindi maiwasan yan tumatalsik yung mga bato pag may gumagawa. Ayan. Napakaganda. Lakad-lakad, ang gaganda ng view. Sarap maglakad sa Baywalk ng Manila Bay. Sarap mamasyal. Kaya kahit wala tayo sa loob, dito ka lang sa labas, sulit na sulit naman yung pamamasyal dito habang naglalakad. Eh mga guys, malapit na tayo sa phase 3. Ito yung mga bagong tanim din ng mga niyog, oh. Maliliit pa. Ayan, yung dalawa, namatay na. Wala nang dahon yung isa. Ayan yung mga yate. Dito na tayo sa malapit sa phase 3.
Ayan mga guys, nandito na tayo sa phase 3. Naglalakad tayo dito. Ang ganda oh. Hindi ko alam kung ano yan, kung opisina ba o ano. Kasi wala naman nakalagay dito. Ayan. Sarap maglakad dito. Ayan yung mga yate, ang dami oh. Habang naglalakad tayo dito, nakikita natin yung konti-unti din na may stuck yung mga sasakyan, unti-unti na nagkakaroon ng traffic. Ayan. Pakita natin dyan, mamaya-maya uwi na rin tayo papunta sa bahay. At mananghalian. <clears throat> Ganda ng view rito ngayon. Kaya lang, wala naman namamasyal. Ayan, ito, nandito na tayo sa phase 3. Ayan, tambak pa rin pala dito yung mga buya, oh. Ayan yung mga buya mga guys, oh. Ang dami mga buya. Ayan. So, ayan, ang daming yate, oh. Ayan mga guys. Ito ngayon yung pansang Manila Bay. Napakaganda mga view. Ayan, may mga batang nagtatampisaw doon sa dagat. Ayan, tambak pa rin yung mga buya. Saka yung mga basura, ayan oh, tambak, ang dami. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ingat po kayo at abang-abangan nyo na lang at may pagbabago na rin yung ating content. Pag nadestino tayo Cavite, babaguhin ko na yung ating content. Unti-unti tayo tutulong sa ating mga kababayan. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!